Mga laruan ni Evo. Ayan siya. Ito yung latest. Ito na rin. Nasira na pala yan. Ayan. Laruan ni Evo. Ayan yung kanyang mga laruan pag dito siya sa kwarto. Dito lang siya. Ayan, laro. Ito yung mga favorite ni Evo. Ito. Ayan. Ayan. Ito yung minana pa niya sa kuya niya. Ayan. Ayan siya. Tsaka ito pa. Minana pa niya sa kuya niya. Ayan. Ito pa. Galing sa ate niya. Asan pa nga yung iba? Ito. Galing pa kay kuya niya. Saan yung iba? Ayan. Ay, maliit pa si kuya niya nito. Ito natin. Ito sa ate niya galing. Ayan po. Tapos ito, ayan oh. Nawala na yung likod. Tapos ito daw yung kanyang chicken. Yung alaga ng chicken ni Evo. O, diba? Ito naman yung bigay ni ate niya. Hmm. Ayan. Hmm. Hmm. Pangtira sa kanyang paa at kamay na malikot. Marami pa yan dyan, kaya hindi ko na makita. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Na, napagod na ako.